So isang magandang magandang umaga sa inyo mga boss. Yan, andito po tayo ulit sa Bocaue Pet Tiangge mga bossing. So araw ngayon ng Biyernes. Isang magandang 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 umaga po sa inyong lahat. So pet update po tayo. Yan oh. Sa mga naghanap ng kambing dyan, ibon, kalapate. Napakarami rito mga boss. Boss JR. So, dito tayo mag-umpisa. So dito lang po ito sa Bocaue mga bossing ha. Sa mga gustong pumunta tuwing Biyernes ng umaga, punta po kayo rito. At dito po yung Pet Tiangge mga boss. So ito, pasadahan natin to.
Asan ba si Red Chip dito? Balita ko, ang ganda lang salamin nun eh.
Ayan oh.
Ayun, ayun na pala.
Ayan.
Idol.
Magiging masaya na ako pag pinapor sa akin yan.
Ayan.
Meron tayo idol dito, quality.
Ayan oh. Quality.
Pangregalo sa mga minamahal.
Minamahal ah.
Yan.
Yan, yan. Sa minamahal yan ha.
Ito, meron tayong choco liver dito. Parehas babae pa to ha.
Yan.
Oh. Pakita mo sa kanila yung katawan. Oh.
Oh, yan oh.
Oh. Benta ko na lang to ng 6.5.
6.5 na lang. Ah, ano ba yan?
Negotiable pa naman.
Magkapatid.
Opo, kung magkapatid to.
Yan oh, magpinsan.
Magkapatid sa ama.
Magkapatid sama. <laughs>
Basta subscriber mo, may bawas pa.
Ayan. May bawas pa.
Magkapatid sa ama, tsaka magkapatid sa ina.
Opo. Ha?
Yan oh.
Tapos meron tayong bully. Ito, bigay ko na lang to ng mura, idol.
Ganda, ay. Kasama ulit yung kwintas.
Pwede na isama, pwede na isanla.
Talaga. Pwede isanla.
Oo.
Ayan oh.
Si Boss Toyo, benta ko na lang ng 8.5 to.
Si Boss Toyo, 8.5 na lang ha.
Oo. 4 months yan, 4 months. Mas pakita ko lang sa kanila nasa bahay ko, nakalimutan ko kasi.
Napakamura na ni Boss Toyo oh. Meron pa, sige.
Tayo mo si Boy Topak.
Meron pa kasi.
<laughs>
Nakalimutan ko pa kasi nasa bahay ko. Ito, meron tayong Dachshund.
Dachshund, okay.
Oo.
Ayan mga boss.
Pares lalaki.
Okay.
Benta ko na lang mabilisan yan, 5K isa.
5K isa.
Opo.
Yan. Pwede, pwede, pwede. Ayan mga bossing oh.
Ayun lang pala.
Oh.
Shoutout nga pala sa Batang Kangkalo dyan, sa mga kalugar ko.
Batang Kangkalo.
Yan ha.
Okay.
Ito number ko, huwag lang ako lokohin.
Yan.
Pa.
Pwedeng lokohin, wag lang
0905
Ha?
gagawin.
844 6709.
Yan.
Yan oh. Si Boss Rodman.
Ang pangalan ko, Don Matmat.
Sa IP.
Rotman! Ay, kayo natin pera ng Chicago Bulls!
Yan.
<laughs>
<laughs> Ang Facebook natin, Don Matmat.
Okay. Eh baka may babatiin pa. Wala na ba?
Binabati ko nga pala yung Baby Love ko dyan. Nasaan ka na?
Baby love.
Nandito na ako.
Sana all.
Nasaan na all? <laughs> Sana all.
<laughs>
Yun lang po, maraming maraming salamat sa suporta mo, idol. Nananawagan tayo sa mga single mom dyan. <laughs>
Yan. Ano?
Bigyan mo kami na ito.
Yan, yan.
Pakita mo siya.
Ayan.
Ayan ha.
Dalawa.
Ayan lang yung contact number ko pag gusto nyo mamahalin kayo.
Yan.
Nandito lagi. Lalabas natin.
Isa na sa bahay.
Yan.
<laughs> At unahan nyo na.
<laughs> Ano? Yan.
Ah, paalis na ako.
Palis na.
Saan ako pupunta? Bulacan.
Bulacan.
<laughs> May dala akong bag.
Yan.
Mamimili. Mamimili.
Namimili.
<laughs> Mamimili pala.
Ayan. Good morning, madam.
Good morning po. Good morning.
Yan. Jason Pet po. Ayan, oh. Ano mga dala natin, madam?
Ayan kuya, update tayo ngayon.
Yan.
Siyempre, meron tayong bestseller, kuya.
Wow, mga bestseller. Ayan talaga yung mga quality ng mga pum.
Siyempre, import line, kuya.
Wow. Import line, ha.
Thailand import po. Pero no papers, pero may vaccine and deworm na po to.
Yun.
Ayan. Kuya, bibigay ko na lang to ng lalaki, 15.
15.
Ito. Ang babae ko po, 17.
Wow. Napakamura na, ha.
Opo. Kasi sa iba po, may papel, 25, 35. Ito kasi no papers.
Ayan, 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 mga ganyan.
Opo. Pero quality na to. Triple coat, short snout. Ayan o, pango.
Oh, solid talaga mga boss.
Kuya, meron din tayong rare markings, rare color, kuya.
Wow.
Meron tayong lilac. Naiwan niya isang medyas niya.
Yun, oh.
Yung kabila, di niya nasuotan.
Yung kabila, hindi. <laughs>
Kuya, ito ay lilac ang kulay, lalaki. Bigay ko na lang to ng 15K.
Yun, oh, 10K na lang mga boss.
Yan. Bigay ko na lang to ng ano, 15, kuya.
Ah, 15, okay.
15, oh. Negotiable pa yan. Basta subscriber ng Red Sweet TV.
Iyan mga bossing, ha, 15K, negotiable pa naman.
Opo. At syempre, meron tayong budget meal, kuya.
Yan, sa mga naghanap ng budget meal.
Meron tayong mga box type foam. Meron tayong babae, 8K.
Yan.
Meron tayong lalaki, 8K.
8K.
Meron tayong lalaki, 7K.
Yun, pababa ng pababa.
At syempre, mas manipis, mas mababa, 6K.
Iyan, 6K. Ayan mga bossing, oh.
Lalaki po.
Pero tingnan nyo naman yung mga itsura, oh.
Opo. Mababalbon lahat naman po.
Mabalbon lahat, pandayo.
Opo. Ciao, ciao, ma'am. Opo. Meron tayong pick up. Kakakain lang, kuya.
Wow, take up.
Half daga, half chihuahua.
Yan.
Kuya, lalaki.
Pero apple head,
Yes, apple head. Ayan, lalaki to, kuya. Bigay ko na lang ng 10K.
10K na lang. Ayan mga bossing, oh.
Lalaki. Triple coat. Ay, triple coat. Short snout, apple head.
Wow, tsaka barako pa, ha.
Opo. Kuya, ito naman, bigay ko na lang ng 9K. Lalaki, bear type.
Yun, oh, bear type naman.
Kaya lang sable. Meron tayong chow chow, kuya. Last male. Last male chow chow, blue eyes, solid.
Wow.
Chinky eyes. Bigay ko na lang ng 9K.
Yun, oh.
Boss, pili na kayo. Wait lang, kuya.
Sige.
Alin po dyan, boss? 15K po isa. Yung babae lang po mataas. 15 din, boss. And continue tayo. Meron tayong husky.
Husky.
Available po yung ating husky. Dalawang male.
Okay.
Two.
Blue eyes, kuya. Itong hindi blue eyes, bigay ko na lang ng 7.5.
Aha. Yo.
Yung blue eyes, 8.5.
Ayan mga bossing.
Yes, meron tayong Chihuahua Applehead. Going 5 months, kuya, babae. Bigay ko na lang ng 8,500. Pag subscriber, 8,000 na lang yan.
8,500 mga bossing. Yun.
Meron tayong pug, kuya, lalaki. 1 year old. Bigay ko na lang ng 8,500.
8,500 na lang mga boss.
Kuya, yung Chihuahua natin, lalaki.
Yun oh.
Kapon na po yan, kapon na. Kuya, bigay ko na lang ng ano yan, 4,500.
Ayan oh. 4,500 na lang mga boss. Pababa ng pababa oh.
Kuya, meron tayong mga Persian.
Yan oh.
Video mo na lang, screenshot nyo na lang po yan.
Ayan oh.
Ang budget natin dyan, meron 2,500, 3,500, tsaka 4,500.
Yan, napakamura na sa mga naghanap ng Persian ha, mga boss. Ayan, marami, marami po dito sa Jason Pet mga bossing yan.
Screenshot nyo na lang po. Kuya, meron tayong available na Bengal sa bahay, tsaka mga munchkin.
Okay.
Sa gusto po, pwede po kayo magpa-PM sa akin ng picture.
Yun.
Itumbok nyo lang po mismo kung anong breed po hanap. Maraming salamat, Kuya Red Sweet.
Okay. Okay, yung number natin, madam.
0962-870-6424.
Ayan. Then yung FB.
Ito.
Ayan.
Pwede ba, Kuya?
Para sure. Ayan ha.
Jason Pet Shop.
Jason Pet Shop. Ayan mga boss.
8,000 followers, Kuya.
Wow! Sana all marami na.
Thank you. At Kuya, kung hindi niyo makontak yan, yung Facebook ko na lang, syempre.
Ayun.
Malayo ang itsura.
Ayan si madam.
Huwag niyo napansinin niyo nakaganon.
Facebook ni madam. Ayan o. Ayan o.
Thank you, Kuya.
Okay.
Happy Friday.
Salamat. Ayan mga bossing. So ito ang kaganapan ngayon dito sa Bocaue Pet Tiangge mga boss. So napakaraming mga pet. Sari-saring mga pet po ang mabibili nyo rito mga boss. Ayan. Marami po. Okay, ayan, good morning.
Morning, Kuya Red Sweet.
Pet ni Ate Fritz. Ayan.
Ayan, unahin muna natin yung ating pusa sa bahay. Hindi ko ngayon dinala kasi pagpapahingayin ko muna yung mga ilang weeks.
Pusa. Pwede.
Siyempre, ilang beses siyang nadala. Pero available pa naman yung dalawang pusa na lang available natin. Yung Highland Straight natin, bigay ko na lang ng 13K.
Island Straight.
Kompleto na po bakuna noon. Tapos yung munchkin natin na Calico, rare Calico female.
Yun.
Bigay natin 25K.
Wow.
Opo. Tapos ngayon, kay Red Sweet, ang dala natin dito, muli tayo nagbabalik.
Muling nagbabalik.
Oo, meron tayo dito Shih Tzu, tatlo.
Shih Tzu.
Mahogany, tatlong female.
Yan.
Yan. Napakakulit ito, wala pang tulog to, kakalaro.
Kakalaro? Overtime?
Oo, overtime, magkakapatid.
Ay, ano.
So may bakuna na to, Kuya Red Sweet, tatlo. Ah, dalawa, sorry, dalawa.
Wow.
Tapos tatlong deworm.
May vaccine na.
Oo. Tapos, asking na lang natin dyan, 7K negotiable.
7K na lang.
Opo. Free delivery po yan ha, within NCR.
Ayun. So, pare-parehas lang ang presyo.
Oo, pare-paras lang.
Ayun.
Lahat po yan female.
Female. Oh.
Opo.
Kulang na sa suklay, paano?
Kulang sa suklay.
Nagarutan magdamag.
Iyan, oh.
Yan, tapos shoutout nga pala kay Sir Mike tsaka kay Ma'am Rachel po ng Pasig, nakakuha sa atin ng British Persian. Yan, maraming maraming salamat po.
Iyon.
Tapos pwede niyo po ako makontak sa aking Facebook page, Pets ni Ate Fred. At saka sa cellphone number ko po na 0929-349-624. Maraming maraming salamat po.
Ayun. Maraming salamat.
Thank you. Di mo pa dinala yung
Good morning.
Yon, good morning, Red Sweet.
Ayan. Ayan si Boss Alvin, oh.
Kamusta? Long time no look.
Okay lang. Okay.
Meron tayong mga bagong asong i-update ngayon.
Yan.
Magandang umaga sa mga viewers mo.
Yun, oh.
Ayan, meron tayong mga golden retriever dito.
Golden Retriever.
Going 3 months, 3 times vaccinated.
Wow, 3 times.
Apat na male, isang female. Ibigay ko lang ng 8.5 isa.
8.5 isa. So magkakapatid sila, Boss Alvin, ano?
Magkakapatid, wala nang 15 mil, 8.5 na lang.
8.5 na lang, ha. Golden Retriever yan, mga boss.
Meron tayong Beagle, 5 months.
Ayan. Beagle. Sa naghanap ng Beagle.
Beagle natin, 5 months, lalaki. Bigay ko na lang ng 6K.
Ba, napakamura. Iba talaga si Boss Alvin, ha.
French Bulldog natin, 4 months.
French Bulldog. Okay.
May papel.
Oho.
Kompleto bakuna.
Ayan.
8.5 lang.
Yun. Talaga naman.
Meron tayong Jack Russell Terrier.
Jack Russell.
Oh, pito yan eh, pito.
Ayan.
Naging tatlo na lang.
Naging tatlo na lang.
Ayan, tatlong lalaki na lang.
Okay. So, 5-5 na lang isa, mga boss.
Bigay ko na ng 5.5.
Jack Russell.
Meron tayong mga chihuahuang napakagandang chihuahua dyan, oh.
Ayan, mga pandayong Chihuahua.
Isang babae, brown, tapos dalawang choco lalaki.
Iyon.
Bigay ko ng 10K yung babae, 9K yung lalaki.
Iyon.
Tapos meron dito walang itlog.
Walang itlog.
Pero napakaganda, ano, chihuahua.
0-0.
Chihuahua na long coat.
Hindi siya makakapo. Pang-pet lang siya.
Pet lang.
Pero pag isa, pwede. Meron pa yon chance.
Bigay ko lang ng 6K.
Yan oh, 6K na lang mga boss. Pang-pet.
Tapos meron tayong Pomeranian dito, napakalupit.
Pomeranian.
Merle.
Wow. Merle, ayan, ilalabas ni Boss Alvin.
Ayan o. Merle, Pomeranian.
Ay, oo nga. Ano?
Oh.
Napakaganda quality ng kulay mga bossing, oh.
Diba? Rare color.
Oh, talaga naman.
Asking price ko dito 25.
25K.
Yung choco 12K lang.
Oh, yan oh. Sa naghanap ng choco. O kaya, yun ang pinakamaganda, oh, yung kulay.
Parehas lalaki to. Oo.
So, yan oh, medyo mababa yung presyo sa choco mga boss.
Ito choco. Oo.
Pero rare color kasi yun.
12.
12. Yun oh.
Wala na. Nabenta na eh. Rottweiler. Meron. Female. Male.
Ilang months na yan? 1 year 10. 1 year 10.
Going 2 years.
Idol!
Yung number natin, Boss Alvin?
0966-2574098.
Yon.
Number ko, 0927-411-8141.
Ito rin. Ayun. Ayun mga boss. So,
PM na lang kayo kung sino gusto niyo kausapin, si Kuya Don, si Kuya Alvin.
yan. Eh, basta makita nyo naman parehas pogi yan. Yun, oh.
Ang puno, ang bunga.
Yan. Yan, oh. <laughs> Ayos, oh. Okay, maraming salamat, Boss Alvin.
Thank you. Wait lang kuya.
Good morning, Kuya JR.
Kuya, may utang. Baguhin ko lang yan.
Yan, oh. Oh, ha.
May available tayong beagle.
Bigel.
Ito, 2 buwan at kalahati na.
Yan, oh.
Hungarian line. 6K lang babae.
Ayan, oh, 6K lang, ha. Kay Kuya JR yan, oh.
Tapos may available tayong Belgian, apat.
Belgian.
Lin, tissue Lin.
Sa mga naghahanap po ng Belgian dyan.
Babae, dalawa.
Okay.
Ito babae.
Aha.
Argus line.
Yun, oh.
Ito, 2 months old, 2 months and 1 week. Bigay ko ito ng 10K, negotiable.
10K, negotiable mga boss.
Ayan. Tapos, wait lang, kunin ko lang to.
Sige. Yun, oh.
Ito yung lalaki.
Yun, lalaki naman.
Ayan.
Ang laki.
2 months and 1 week. Bigay ko din ito ng 10K, negotiable.
10K negotiable mga bossing. Imagine ha, 2 months in 1 week pa lang yun, oh.
Ito yung isang lalaki pa.
Yun, oh.
Kontakin lang nila ako. Bigay ko sila discount.
Yan.
Tapos, ito pa yung isang babae.
Isang babae.
Ito, dark color naman. 10K din.
Yun, oh. 10K din mga bossing.
Tapos, dito sa Doberman ko na 3 months old, babae.
Oh, Doberman. Wow.
Ayan, black and tan. Ito, bigay ko ng 12.5.
Black and tan mga boss. Yun, oh, sa mga naghanap ng large breed. Ano, dito kaya Kuya JR, marami.
12.5 yan.
12.5.
Negotiable pa. Tapos dito sa mga Doberman ko, na lilac to, Isabela.
Ito mga to. Doberman na, anong tawag sa kulay yan?
Lilac, Isabela.
Lilac. Lilac mga bossing, oh.
Oo.
Ngayon lang ako nakakita ng Doberman na ganyan, oh.
Lahat sila babae.
Lahat babae.
Oo. 3 months old, bigay ko dito ng ano, 20K.
20K. Yan mga bossing, oh.
Negotiable pa.
Negotiable pa, oh. Kakaiba yung kulay ng Doberman na yan mga boss.
Red color yan.
Rare color yan, oh.
Ayan pa, oh. Babae din.
Yan, oh. Babae din mga boss.
Pwede ko din pa aircraft, pag-usapan na lang namin.
Yun, oh.
Ito pa isa.
Pare-parehas yung price, Kuya JR. Ayan, oh.
20K. Ito pa isa, boss, oh.
Yun, oh.
Ganon din.
Ganon din. Ang lalaki, oh.
Ito medyo mablo naman to.
Mga Doberman mga boss. Yan, oh.
License plate vaccine.
Oh.
Ayan, sa lahat ng gusto mag-avail ng mga papi natin, kontakin nyo lang ako sa number ko. 0926-3870-267 JR. Ayan.
Ayun. Ay, baka may babatiin tayo, Kuya JR.
Thank you sa inyo lang.
Shoutout sa mga nakabili ng puppy sa akin nakaraan. Salamat sa tiwala. Thank you po.
Iyo. Ayan, good morning, Kuya JC.
Good morning, Pops. Good morning. Ayan, mukhang mainit na.
Mainit na. Oo nga.
Oo. Ito, update tayo ngayon dito. May dala tayong Rottweiler.
Rottweiler.
Going 3 months.
Ayan.
Ayan ah.
Going 3 months na po yan, mga big bone.
American size to ah, big bone. Babae, ayan ah.
Yan, solid na solid, Kuya JC, oh.
Ayan, solid talaga katawan niyan ah. Bigat. Ayan. Ito Rottweiler babae, English. English ano sila, English, eh, American Rottweiler.
Yun, oh.
Ito, babae. Going 3 months old.
Yun.
Alam papel, pero may vaccine, bigay natin dito 18K.
18K. Yun ang importante, yung vaccine.
Oo, ayan, may vaccine.
Yan, yan, yan.
Tapos ito pa yung isang babae natin. Hindi sila magkapatid ah.
Isang babae.
Hindi sila magkapatid. Ano ko lang, hindi sila magkapatid. Ito, 2 months and a half naman to.
Yun.
Babae din to, babae. Kaya dito bigyan din natin 18K na lang din dito.
18K na lang din.
Negotiable pa naman to. Oh, ayan.
Yan, basta si Kuya JC, negotiable pa naman yan, mga boss.
Oh, tapos meron tayo dito ng toy poodle.
Wow.
14 months, babae. Di pa na second hit pa lang.
Second hit pa lang, mga boss.
Oh, sa inyo na mga anak to, 10K na lang.
Yan, oh, 10K na lang para sa isang toy poodle. Napakaganda po niyan, mga boss.
Tapos meron tayo dito ng Chihuahua na lalaki.
Hypoallergenic yan, mga yan.
Proven na to sa stud. Ito, kompleto bakuna, may papel. Ito, small size lang talaga ba? Maliit lang talaga siya. Oh. Maliit lang.
Yan, apple head, mga boss.
Oh, apple head pa yan, lalaki. Proven na sa stud. Bigay natin dito 13K with papers ah. On hand to up, on hand.
Iyon, oh. Talaga naman mga quality, oh.
Oh, tapos meron tayo dito ng beagle, dalawa.
Beagle.
Babae at lalaki. Ito yung lalaki, ito yung babae. Dito bigay natin ah, may vaccine and deworm, 6.5 na lang isa.
Iyon, oh.
Ayan, 6.5 na lang isa.
6'5 na lang isa.
Tapos meron pa tayo dito isa pang pom. Nakuha na yung babaeng pom kanina, isa pa ito. Ayan. Bigyan naman natin dito 6.5 na lang.
6'5 na lang, mga boss.
Oh, 6.5 na lang dito.
Ayan, oh. Pababa ng pababa, oh.
Tapos meron tayo dito Shih Tzu naka-groom, 5 months old.
Shih Tzu, nakagroom mga bossing, oh.
Naka-groom, oh, nagkabulbul ay balaybo niya, pinagroom natin, naka-summer cut. Dito, lalaki yan.
Ganda ng kulay.
Two colors lang yan, black and white lang. Dito bigyan natin 5K na lang yan.
5K na lang.
Oh, 5K. Tapos itong Dachshund natin, 5 months old din, going 6.
Oo.
Black tan. Ito, kompleto bakuna na rin. Bigay na lang natin din yan, Paps. 5K na lang din yan.
5K na lang din.
Oh, ayan, 5K na lang din yan.
Talaga naman mga, ano?
Siyempre, sa lahat ng gusto mag-avail, message nyo lang ako sa 0910-133-9194. Kuya JC po, message nyo ako sa Facebook ko, John Domingo. Ayan. Sa lahat ng gusto mag-avail, more discount tayo basta subscriber ni Ka-Red Sweet.
Ayun.
Ayan.
Yun, oh. Maraming salamat, Kuya JC.
Thank you, thank you, Paps. Thank you, thank you, thank you.
Yun, oh.
Thank you.
Okay, ayan mga boss, good morning.
Good morning, female lilac tri.
Ayan, oh, si Kuya Bern. Ayan, oh.
Yan. 4 months to, idol.
4 months old.
Oh, 100 liter ticket. May tatlong 5 in 1, apat na deworm.
Ayan, oh.
33 lang to, 33.
33 asking. Ayan, kasama kwintas, Kuya Bern?
Pwede, sama na natin yan.
Ayan. Kasama yung kwintas.
Pwede isang layan.
Yan, saan pa kayo makakita niyan, mga bossing, oh.
Oo, kaso kasama yung aso.
Kay Kuya Bern lang yan, ha. Oh, solid. Tingnan nyo naman yung tsura, quality.
Yan.
Yan, oh. At may isa pa.
Tapos ito, Ito, so, ano to, pang stud natin.
Pang stud. Ang laki talaga naman, oh.
Yan.
Yan, oh.
Baby to, baby. Baby damulag.
<laughs> Pang stud.
Pang stud natin yan.
So, hindi to pang out.
Hindi, hindi.
Okay, dinala lang.
Dinala ko lang.
Talagang para makapasyal siya, oh.
Ah, mainit eh.
Yan, oh.
Yun lang, boss.
Okay. Okay, yung number natin, Kuya Bern.
0935-2424-249.
Ayan.
Huwag niyo kalimutan si Red Sweet. Facebook, follow niyo siya.
Iyan, oh. At saka sa ano.
Madami kayong malalaman ng mga bilihan na kung ano-ano.
Yan, salamat. At saka dun sa ano, yung mga viewers natin, sa mga interesado, text or call kayo kay Kuya Bern kasi marami pa dun sa kanila.
Yun, tama. Thank you.
Ayan, oh. Maraming salamat. Ayan, good morning, Boss Jun.
Ay, good morning, Sir Red Sweet.
Iyon.
Long time no look.
Iyan, oh.
Oo, eto meron tayo. Umpisan ko yung pag natin, yung adult.
Pag?
Oo, may paper to, si Donnie.
Wow, si Donnie.
1 year and 3 months, may paper. Oo, bali, ito, two balls with your stud. Ang bloodline nito, ang grandparent niya, import.
Yeah. Import.
O, kaya ganyan yung tsura, oh.
Talaga naman solid, oh.
Quality quality yan. Oo.
Kulubot, kulubot.
Bigay ko lang ito, 15K, mabilisan.
15K mga boss.
May paper yan, ha. Then, ito yung chow natin, last one.
Yan, oh. Yan, oh. Chow chow, last one.
Yan, oh. Male ito, bear type, solid lutang.
Ayan, oh.
3 months old lang. Oo.
3 months old lang.
Bali, ito, bigay ko 17K. Oo.
17K mga boss.
Naabil na yung isa nito kapod, diniliver natin sa Angeles.
Yo.
Oo. Then, ito yung mga bagong batch natin ng pag.
Bagong batch ng pag.
Oo, may dalawang male, dalawang female. Ito, oh, peplex natin. Meron tayong female dito. Saka male. Ayan, oh.
Ang dami.
Ah, male and female. 2 months old. Bush Adam line.
Napakasisiglang pag. Ayan, oh.
Compact size. Ayan, oh.
Compact size mga boss.
Double curl pa yan, ha. Gaganda ng ano, ha, katawan.
Ayan, oh.
Ito, bigay ko lang ito, 15K.
15K lang mga boss.
Negotiable. 15K each, negotiable. Oo.
Negotiable pa, ha?
Then, may chihuahua tayo rito. Isang lalaki, isang babae.
Chihuahua.
Mga 3 months old dito. Ito, bigay ko lang 6K each.
Yun.
Negotiable. Oo. 6K each, ha. Negotiable. Then, may golden tayo rito. Ito, last 3.
Golden, last 3.
Oo. Ito na yung naiwan. May babae, may lalaki. 2 months old.
Aha.
With vaccine in the world. Bigay ko lang ito, mabilisan. 12K each, negotiable.
Yun.
Oo.
Talagang iba si Boss Jun.
Shoutout talaga ako sa lahat ng mga na-delivera natin, saka mga nag-avail kanina. Oo.
Yun.
Mga ma'am, mga sir, maraming salamat sa pag-avail ng papi. Yun lang po. Good morning, God bless. Number ko, 0948-837-1974. Jun de la Cruz, Novaliches, QC. Yun lang, salamat.
Ayun.
Bossing, good morning.
Salamat.
Sir Red Sweet. God bless.
Good morning.
Morning, Red Sweet. Ali nga pala ng Art Pet House.
Ayan oh, Art Pet House.
Apo. Ito po yung available natin ngayon. Ito, from 8 pieces na corgi, isa na lang po yung naiwan.
Isa na lang. Wow, sana all.
Apo, isa na lang po. Kaya unahan na lang po dito.
Unahan na lang.
4 months old, red and white ang kulay niya. Talagang punggok na punggok.
Corgi talaga. Pure na pure mga bossing.
Ano po ito? Complete vaccine na po.
Yun.
Yes po, alagaan mo na lang po. Tapos on hand with PCCI. Ito.
May PCCI pa yan mga bossing ha. With PCCI.
Champion line po. Kaya sure bull ka po na maganda po yung corgi natin.
Ayan oh.
Ayan. Red markings. From 35, bigay natin 27 po. Negotiable pa naman.
27 na lang. Ayun. Talaga si Kuya Art.
Tapos ito po yung dalawang adult natin na Shih Tzu.
Kano ang sagot ko ito?
Yung naghahanap ng ano, ng Shih Tzu na adult to, meron tayo pang-breed natin.
Mayroon. Available oh.
Nakuha na yung dalawa ko kanina na adult. Ito, dalawa na lang din. Ito babae po, light mahogany.
Okay.
Ito yung smooth na smooth yung balahibo niya.
Aha.
Going 2 years, bigyan na lang natin to ng 6K na lang. Negotiable pa naman.
6K na lang. Negotiable pa rin.
Tapos ito po yung ating
Barako.
hindi mo na kailangan ng ano, ng shooter.
Diretso na.
Marunong na mag-stud yan.
Marunong na siya. Ay,
Alam niya pag naglalandi na yung ano, babae.
yan ang maganda sa lalaki na pagka
Ayan. Tapos ito, going 2 years din, 1 year and 11 months. Bigyan na natin ng 5.5. Choco po yan, Choco. Standard.
choco ha. 5-5 na lang mga boss.
Napakabait, napakalambing. Pangkwarto yan, nakapampers yan, kaya may ahit yung ano, <laughs> pinapampersan siya.
May ahit. Pang kwarto talaga ha.
Po. Yun po yung available natin ngayon, Kuya Red.
Yun oh. Eh, yung number natin.
Thank you po. Number ko po, 0905-270-9462. Ang FB page ko po, Art Pet House. Kuya Alec po.
Ay, yun oh.
Thank you po.
Salamat.
Thank you.
Good morning, Red Sweet ha.
Ayan oh. Good morning po kay Boss Joseph.
Meron po tayong mixed breed ng Beagle tsaka Jack Russell yung isa, ito.
Mixed breed. Okay.
Tapos yung apat, Rottweiler tsaka Labrador.
Yan.
2.5 lang yan, budget meal.
2.5 lang mga boss.
2.5.
Ayan oh. Napakamura na. Mixed breed.
Oh, mixed breed. 2.5 lang.
2.5 lang mga boss. Tingnan nyo naman yung itsura.
Ciao, ciao, ma'am.
Ah, napakaganda na.
Anim pa yung daliri.
Anim pa oh. Sobra pa ha. Buenas yan ha.
Buenas.
Pagka sobra yung daliri daw, buenas yan mga boss.
Oh.
Anim yung daliri. Okay. So, saan kanila pwede kontakin, Boss Joseph?
Sa Banjo Banjo, Facebook,
Banjo Banjo, Facebook. Then yung number natin.
0928-876-1430.
Ayun. Ano? Salamat, Boss Joseph.
Salamat po. Salamat po.
Hey, Red Sweet, dagdag natin to. Wala, yung available natin na Belgian.
Ayan, Belgian.
Ayan. Yes, napakaganda ng katawan niya, no?
Oho.
Dalawang babae, tatlong lalaki po available natin.
Iyan oh.
Ito, may initial vaccine na po, tsaka deworm, updated po yan. Bigyan lang natin to ng 7.5.
Yan. 7.5.
Yes po, negotiable din naman yan.
Negotiable pa mga bossing ha.
Po.
So, lahat, kahit alin dyan, pare-parehas yung price.
Quality yan, isa na lang binag. Ito, oh. Ayan o. 7.5.
7 Ay, ano, mga big bone, mga bossing.
Parehas ang laki. Maganda eh, oh. Parang umano, ang laki na ng braso ko eh, oh.
Ayan, oh, mga Belgian, mga boss, sa mga naghanap.
Yor! Ganda oh. Yor! Quality.
Quality, oh.
Ayan, lima na lang available natin. Walo yung kanina, tatlo na yung nakuha. Lima na lang sila.
Okay.
Thank you po.